Yo, what's up mga ka-sir? Ayan, to this video guys, meron akong isda na binabad sa yelo. Nilagyan ko ng asin para hindi siya masira guys. So naisip ko na lutuin ito sa ano, suka. At lalagyan ko siya ng gata guys. So yan. Ito yung maging itsura niya guys. So yan oh, nilagyan ng gata. At syempre, meron siyang mga ingredients na nilagay dyan mga lodi. At syempre, titikman natin.
Bongbong laman guys, oh. Laman, oh.
Yun, laki ng subo ni Sir Chard.
Mm. Mm.
At syempre, una muna magagayat tayo ng mga ingredients niya guys. Yung sibuyas. Ayan, gagayatin natin sibuyas, uh, sili, bawang at luya mga guys. So yun yung sibuyas natin. At syempre yung sili. Ayan, ginagayat na natin yung sili natin guys. Kasi mahilig ako sa sili dahil syempre uragon tayo, Bicolano tayo. Kailangan, kailangan palaging may sili yan. Pag mga Bicolano guys, <laughs> kasi malulupit talaga yung mga Bicolano sa sili. Ayan, sa mga maanghang guys. So ayan yung ating ano, bawang. Ayan, ginayat ko na yung bawang guys. Medyo nahirapan ako dyan sa paggagayat ng bawang guys. Ayan. Time slap ng natin yan, pabilisan. At syempre, gagayatin natin yung ating ginger or yung luya natin guys. Kasi mahalaga yan kapag nilalagyan natin yung uh, niluluto natin ng gata. So ayan yung ating gata guys. Ayan. Piniprepare natin siya at pinipiga na natin siya para makuha natin yung katas. At syempre, sinala na natin. Yun. Ayan yung ilalagay natin dun sa ating ano. So ayan na, nagpainit na ako ng ano, ng kawali or tulyasi daw, sabi daw sa ibang mga lugar. Ang pangalan nung, sa amin, kawali yan eh. Kawali yan guys. So ayan, nilagay ko na yung kangkong. Syempre yung mga isda guys, yan, piniprepare natin. At uh, inayos na natin yung pagkakalagay at para magkasya lahat kasi napakarami niyan. Iba't ibang uri ng isda. Merong bangus, merong yellow pin, rayado guys, yung tulingan. Ayan, ang sarap. So ayan na guys, nilagay natin yung ating mga ingredients at nilagay natin ng suka. Ayan o, oh, na may sili guys. Ayan o, oh, sarap niyan, yung suka na yun. At syempre yung paminta, nilagay natin yung paminta guys. At syempre asin, hindi mawawala yung asin guys. Ayan, nilagay natin yung asin. At syempre yung ating seasoning guys. So yun. At papakuluan na natin siya. So medyo nahirapan ako kung paano ko ba tatakpan siya kasi ang laki kasi nung kawali namin, yung tulyasi namin. So gumamit ako ng mga maliliit na ano, pantakip kasi wala akong pantakip na malaki. So ayan, ganyan na lang yung setup ng pantakip natin. So ayan, kumukulo na. At nilagay na natin yung ating gata. Ayun oh. So syempre pakukuluan ulit natin yan.
Ayan, nilagay natin ng takip. Okay ba yung takip natin dyan? <laughs> So, ayan na guys, medyo kumukulo ng kaunti. Siyempre, halo-haloin natin para hindi bumilog yung ating gata guys. So, para mas pantay. At syempre, ayusin natin yung mga isda at uh, para pantay yung pagkakaluto niya guys kapag kumulo na yung ating gata mga lodi. So, yun, ang sarap guys. Oh, nakakagutom talaga. Ayan, kung magluluto kayo nito, napakasariwa at healthy guys yung mga ingredients na ginawa na nilagay natin guys. Saka, ayan, mahalaga din yung sili guys kasi ang nagagawa pala ng sili guys, ano, pag mahilig ka sa sili, hindi ka magkakaroon ng high blood. Yun yung pagkakaalam ko. <laughs> Kasi yung tatay ko, simula nung laging nagsisili yung tatay ko, hanggang ngayon hindi siya high blood. Low blood nga lang. <laughs> Yun lang. <laughs> Pero yun nga talaga guys, pag mahilig ka sa sili, hindi ka ata magkakaroon ng high blood. Depende rin talaga. Or yung tatay ko kasi mahilig kasi sa gulay. Mahilig siya sa gulay kaya wala siyang ganoong nararamdaman. So sixty-three years old na siya ngayon. So wala siyang nararamdaman na kahit na ano or high blood or ano man sa katawan niya. Kasi mahilig kasi siya sa gulay. Mga ganyang luto guys yung mga uh, paborito niyang papakin. So yun. So yun guys, pakukulin ulit natin. Ayan, mga ilang minuto din yan. So kailangan kasi maluto ng maigi yung isda guys kasi uh, ano yan, uh, rayado turingan kasi siya. So ayan na guys, malapit na yung maluto guys. So yun, mahigit thirty minutes natin niluto at titikman na natin siya.
Pasok na eh. Ayan, sabaw. Ayan.
Ah! Kukuha lang ako.
Ayan guys.
Kukuha lang ako tubigan.
Ayan.
Di baso.
Tulog kita. Diyan hindi oh, luwag na hindi oh.
Di baso hindi yan. Meron siya pakulog din siya kape.
Karayo ka man, di ka man hiling.
Bago na kukuha lang ako.
So yun guys, kain tayo guys. Yan. Nice one. Sarap to oh. Buong-buong laman guys oh. Laman oh.
Okay.
Mm. Mm.
Ako na lalagay. Bawater. Hindi babas.
Mm.
Taong mga. Sis.
Panalo.
Yan po.
Sarap. Sarap guys, sarap. Mm. Mm. Mm.
Excuse pa.
Thank you.
Ikaw. Yeah, sa water.
Halika na, baby, dali kain. Sarap, kuya, no? Ang sarap po. Mm. Thank you, Lord, sa blessings, Lord.
Diyan ka. Di ako. Wala akong kukuha ng ano, kuwan mo.
Kain, guys, kain.
Mera. Excuse me.
Mm.
Um,
Ay, sarap.
fish.
Kain ka sa ano? Vlog. Sabi mo, hello, hi. Yeah.
Mm.
Mm.
Sabi mo pa po masubscribe kayo sa amin.
Mm. Guys, oh. Mm.
Ano pa siya?
Mm.
Mm. Mm.
Sarap. Mm. Sarap, hindi.
Mm.
Galing.
Sayang. Kaso,
Mm-hmm. Papakita natin yung fish niyo. Guys, oh. Mm.
gusto ko pa ng kulay green.
Mm. Kuha ka.
Gusto ko madami. Gusto ko ng kulay green. Isa pang kulay green. Tapos one na lang.
Panalo, panalo. Mm.
Kasi,
So yun guys, maraming salamat sa pag-tune in at panonood ng ating pagluluto. Thank you, thank you. Ang ingay ng aso natin, bastos. <laughs> Grabe yung laman guys, oh. Uh, yung laman niya, oh. Mm. Lutong-luto.
Mm, sarap.